So, paano ba tayo tinitignan ng Diyos? Gaano tayo kahalaga sa Kanya? May tatlong point tayo ngayon. MDP, you are God's masterpiece. Pangalawa, you are God's design. Pangatlo, you are God's purpose. So pag-usapan natin ang number 1, you are God's masterpiece. Sabi sa Ephesians 2:10, for we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Now, pansinin natin yung salitang His workmanship. Ang ibig sabihin, kung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Hesus, ikaw ay isang workmanship ng Diyos. Hindi ikaw ang gumawa ng sarili mo at naging workmanship ka, kundi nilikha ka muli ng Diyos sa espesyal na paraan na siya lamang ang may kakayanang gumawa. Ang salitang workmanship ay galing sa Greek word na poeima. Ang ganda nito kasi ikaw ay isang tula, ikaw ay sining, o sabi sa Jerusalem Bible Translation ay work of art. Ginawa ka ng isang magaling na kamay ng may mahigpit na pagpaplano at layunin. Na-realize ko na kaya tayo niligtas ng Diyos ay hindi lang para iligtas sa kaparusahan ng ating kasalanan, kundi niligtas din niya tayo dahil gusto niyang gumawa ng isang magandang bagay mula sa atin. Napakabuti ng Diyos dahil ang kanyang pagmamahal ay kayang tumanggap ng isang taong madumi at makasalanan na gaya ko at gaya mo. Yung bang parang isang bagay na wala namang silbi pero pupulutin, papalitan at lilikhain ng bago. Gagawa siya ng isang work of art na pag nakita ng mga tao ay sasabihin nila, naku yan, gawa yan ng Diyos. Itong taong ito, wala namang kapag-apagasang magbago, ay nagbago. Ito ay isang himala. Ito ay isang masterpiece. Then, ang sabi pa sa talata ay created in Christ Jesus. Ang ibig sabihin ay ang ating pagkalikha ay naging posible lang dahil sa Panginoong Hesus na nagbayad ng ating kasalanan. Nilikha tayo muli sa pamamagitan ng Panginoong Hesus at para sa Kanya lamang. Kaya nga tandaan natin ito na ang ating buhay espiritual ay hindi galing sa pagde-develop ng ating sinful nature. Maaring yung ibang naniniwala sa evolution na unti-unti daw mula sa masamang kalagayan ay nabago tayo paunti-unti, gumanda ng gumanda habang lumilipas ang panahon. Kaya tuloy ganito din ang paniniwala nila. Tayo din ay magkakaroon ng unti-unting development mula sa ating sinful nature. No, mali ito. Ni hindi nga tayo magbabago kahit tumanda pa tayo. Bakit? Dahil walang pagbabago magaganap sa atin ng hiwalay sa biyaya ng Diyos. Walang magaganap na pagbabago sa atin kung hindi tayo lilikhaing muli ng Diyos. Kaya huwag nating isipin na ang grace ng Diyos ay pinapa-improve lang natin ang ating sinful nature, na may mga konting adjustment na ginawa o kaya kumbaga sa makina ay inoverhaul lang. No, hindi tayo inoverhaul ng grace ng Diyos kung hindi lumikha at pinalitan tayo ng bago. Ang sabi sa talata ay created in Christ Jesus, hindi repaired. Kaya nga hindi ka magbabago hanggat hindi ka pinapalitan ng bagong likha. At pag nangyari sa'yo ito, nako, ikaw ay espesyal dahil wala kang katulad sa mga nilikha ng Diyos. You are His masterpiece. Nilikha ng Diyos ang universe pero hindi ito ang kanyang masterpiece. Nilikha ng Diyos si Adam at Eve at ang mga sumunod na henerasyon ng mga lalaki at babae, pero hindi sila ang masterpiece ng Diyos. So, sino lang ang masterpiece ng Diyos? Ayon sa talata na binasa natin, ay yung mga taong nanampalataya at nakipag-isa sa Panginoong Yesus na pinlano at nilikha ng Diyos ayon sa kanyang layunin. Ang sabi ay, created in Christ Jesus. Kaya lang, ito yung malaking problema. Marami sa atin hindi naniniwala dito. Bakit? Kasi kung naniniwala ka talaga, ay babaguhin nito kung paano ka mamumuhay. Marahil kaya hindi ka naniniwala na masterpiece ka, ay kasi nakakita ka ng mga masterpiece na bagay. Halimbawa, yung Spoliarium ni Juan Luna, yan ay masterpiece. Noli Me Tangere at Filibusterismo ni Jose Rizal, yan ay masterpiece. Mona Lisa, yan ay masterpiece. Kaya tuloy sinasabi mo sa sarili, ako hindi ako masterpiece, ang layo. Puti na buhok ko, kulubot na ang balat ko, malaki na yung aking tiyan, meron akong depression at high blood. Ang masterpiece ay dapat maraming achievement sa kanyang career. Ako ay wala. Ang masterpiece ay walang utang dapat sa credit card o kung kanino man. Ang masterpiece ay hindi dapat malakas kumain. Grabe, ang mundo natin nagtuturo na hindi tayo magiging karapat-dapat na tawaging masterpiece dahil marami pang kulang sa ating pagkatao. Mali, kaibigan. Kahit sino ka pa at kahit ano pa ang kalagayan mo ay kapag nanampalataya ka sa Panginoong Yesus, ay gagawin ka niyang masterpiece. Kaya nga sa kabaliktaran, ito yung katotohanan na hindi ka talaga magiging enough kahit kailan kung wala ang Panginoong Yesus sa buhay mo. Pero kung nasa iyo ang Panginoong Yesus, ikaw ay enough. Bakit hindi tayo magiging enough kung makasalanan tayo? Sabi sa Ephesians, same chapter, aatras lang tayo. Ephesians 2:1, noong una'y patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Take note, ang kausap dito ni Pablo ay mga Kristiyano o alagad ng Panginoong Yesus. Kaibigan, Ito yung katotohanan. Ang sabi dito ay noong unay patay kayo. Ang ibig sabihin, hindi sila niligtas ng Diyos dahil malinis sila o naging mabuti sila kung hindi inabot sila ng Diyos nung sila ay patay pa sa kasalanan. Ang ibig sabihin, tayong lahat ay nasa kalagayang patay nung inabot tayo ng Diyos. Bakit? Kasi nagkasala tayo at ang bayad sa kasalanan ay kamatayan. Romans 6:23, ito ay sapagkat ang kabayaran nga ng kasalanan ay kamatayan. Kaibigan, kaya maniwala tayo o hindi, ay may bayad ang kasalanan. Ito ay kamatayan. Now, saan ba yung kamatayan na yon? Revelation 21:8, ngunit ang mga natatakot at ang mga hindi sumasampalataya, ang mga kinamumuhian ng Diyos, mga mamamatay tao, mga mapakiapid, mga manggagaway, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling. Ang bahagi nila ay sa lawa na nagniningas sa apoy at asupre. Ito ang ikalawang kamatayan. Kaibigan, ito ang dahilan kung bakit sabi ni Pablo, sabi sa mga alagad na noon ay patay kayo sa kasalanan. Ang ibig sabihin noon yun, nung hindi pa sila sumasampalataya sa Panginoong Hesus, sila ay patay. Hindi sa pisikal, kung hindi sa espiritual. Kasi pag namatay sila, ang destinasyon nila ay ang nagniningas na asupre o hell na siyang ikalawang kamatayan. Kaya nga, hindi totoo yung encouragement sa atin na gawin mo lang ang gusto mo. Kung anong magpapasaya sa'yo, okay ka lang. Mali, kaibigan. Kung hiwalay ka sa Panginoong Hesus, ay hindi ka okay. Kahit sino sa atin ay hindi okay kung wala sa atin ang Panginoong Hesus. Hindi mo kaya maging banal, hindi mo kaya maging perpekto, at dahil dito, magbabayad ka ng kamatayan sa asupre. Kahit pa sabihin mong hindi ka nagmumura, pero ikaw naman ay nagnanasa sa iba't ibang babae o lalaki. O kaya sabi mo, nahinto ko na ang pagnanasa sa iba, pero ikaw naman ay judgmental. O kaya naman, nahinto mo na ang paghuhusga sa iba, pero complain ka naman ng complain. O maaring nahinto mo na ang pagrereklamo, pero tuloy pa rin ang paggastos mo ng sobra na mas malaki pa kaysa sa kinikita mo. Tuloy pa din ang pagkain mo ng sobra kaysa sa kailangan mo. Tuloy pa din ang hindi mo paghahanap sa Diyos at iba pa. Kaibigan, kahit gaano ka magsikap na umiwas sa kasalanan, ay hihilahin at hihilahin ka pa rin ng iyong sinful nature kung wala ang Panginoong Hesus sa iyong buhay. Kaya nga hindi ka okay. Ikaw ay patay pa din, pero praise God dahil sa biyaya o grace niya ay tayo ay binuhay at nilikha muli na may kakayanan humindi sa kasalanan. Tuloy natin sa Ephesians 2:6. At dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binuhay tayo ng Diyos mula sa mga patay kasama ni Kristo para maghari tayong kasama niya sa kaharian sa langit. Wow, ang sabi, binuhay tayo kasama ni Kristo. Ang ibig sabihin, dahil sa patay tayo, ay kailangan tayong buhayin. So, ang ginawa ng Panginoong Hesus ay nakisama siya sa ating kamatayan upang sa kanyang pagkabuhay na muli ay makasama naman niya tayong mabubuhay din muli. Ang ibig sabihin ay yung luma nating pagkatao ay sinama na ng Panginoong Hesus sa pagpako sa krus. 2 Corinthians 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala nang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Kaibigan, kung nakipag-isa ka na sa Panginoong Hesus, ikaw ay bago na. Nilikha kang muli at ikaw ay masterpiece. In fact, ikaw ay maghahari kasama ng Panginoong Hesus sa langit. Kaya huwag mo isipin na okay ka nang hiwalay sa Panginoong Hesus. Hindi. Sabi ni C.S. Lewis, God became man to turn creatures into sons, not simply to produce better men of the old kind, but to produce a new kind of man. Kaibigan, kung ikaw ay nakipag-isa na sa Panginoong Hesus, ay tandaan mo ito. Hindi mo na kailangan balikan ang luma mong pagkatao. Ikaw ay isa ng bagong nilalang. Noong World War II ay nakulong si McDonald sa isang prison camp ng mga Germans. Hindi alam ng mga German na merong maliit na radyo si McDonald at mula doon ay nakakabalita ito kung anong nangyayari sa labas ng kampo. Isang araw ay binalita na sumuko na ang matataas na opisyal ng mga German at ibinalita ito ni McDonald sa kanyang mga kasamahan. Alam mo, nangyari yung malungkot na kampo ay napalitan ng sigawan. Nagbago ang buhay nila, nagsayawan, nagkantahan, at nagtatawanan ang mga prisonero doon sa kampo. Kinakawayan pa nila yung mga German guards at tuwang-tuwa sila. At eventually nga, nabalitaan na din ng mga German guards ang nangyari at sila ay tumakbo at tumakas. Iniwan na nilang bukas ang lahat ng kulungan. Alam mo, ito ang picture ng mga taong nanampalataya sa Panginoong Hesus. Nanalo ka na. Napanalunan na ng Panginoong Hesus ang laban nung namatay siya sa krus. Wala nang kapangyarihan ang dyablo sa mga taong nakipag-isa sa Panginoong Hesus. Kaya kaibigan, hindi mo kailangan makinig sa kasinungalingan ng dyablo. Ikaw ay nanalo na sa laban sa pamamagitan ng Panginoon. Hindi ka na alipin ng kasalanan. Malaya ka na. Kung gusto mo maabot ang iyong potential, yakapin mo ang katotohanan na malaya ka na. Ang sabi sa talata ay maghahari tayo sa langit kasama ng Diyos. So bakit ka magpapaloko sa dyablo? Bakit ka magpapasailalim sa laman mo? Wala na silang power sa'yo. Ikaw ay masterpiece. Para saan? Para maipakita mo sa iyong buhay Ang biyaya ng Diyos. Sabi sa Ephesians 2:7, ito ay upang maipakita niya sa darating na mga kapanahunan ang nakakahigit na yaman ng kanyang biyaya sa kanyang kabutihan sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Wow! Gusto ng Diyos na ikaw ay maging trophy niya ng grace o biyaya, na ang iyong buhay ay patunay ng biyaya o grace ng Diyos. Naalala ko yung pelikula, A Walk to Remember. Si Jamie na isang high school student ay anak ng isang pastor sa California. Pinagtatawanan si Jamie at nilalait sa kanyang pagka-conservative sa pananamit at ugali. Pero hindi siya nagpa-apekto dito at sabi niya sa kanyang yearbook na ang kanyang ambisyon ay maging patotoo ng isang milagro. Doon sa pelikula, si Jamie ay may leukemia. At nung nakipagkaibigan si Jamie kay Landon Carter na isa ding nangungutya kay Jamie, ay naalarma yung kanyang tatay at iba pang kaibigan. Pero binigay pa rin ni Jamie ang buhay niya kay Landon. Tinulungan niya itong mag-aral mabuti. Tinulungan niya itong mag-memorize sa kanyang school play at tinuruan sa maraming bagay. At dahil dito, na-in love si Landon kay Jamie at sila nga ay kinasal. Kaya lang, after 3 months ay namatay si Jamie. At dahil mahal ni Landon si Jamie, ay nag-decide itong mag-enroll sa college at pagbutihin ito. At nung siya ay gumraduate, ay ang una niyang binalikan ay ang tatay ni Jamie. Ibinalita niya na natanggap na din siya sa medical school. Sabi niya, ikinalulungkot ko po dahil hindi natupad ni Jamie ang maging patotoo ng isang miracle. Alam mo, yung pastor, tinignan sa mata si Landon at sabi nito, Landon, natupad na ang miracle sa buhay niya at ikaw yon. Alam mo, na-realize ko, ang pagbabago ng buhay ni Landon ay isang miracle. Ito ay testimony ng unconditional love na binigay sa kanya ni Jamie. At ganun din naman sa'yo at sa akin na nakaranas ng grace at pagmamahal ng Diyos. Kung natanggap mo ito sa buhay mo at nakita mo ang malaking pagbabago sa'yo, kaibigan, ito ang miracle. Ito ang katotohanan na ikaw ay naging masterpiece. Kaibigan, you are God's masterpiece at simulan mo itong isabuhay.